Kahit may ibang laruan na nagkalat, oh. Kung ano po yung makita nilang nilalaro ng isa, ayun din ang gusto nilang laruin. <laughs> Ganyan sila eh. Oh, humarang si Daddy Barak. Hmm. <laughs> Nagagawa sila sa laruan. <laughs> Si Astig di rin nagpapatalo si Astig eh. Oh. Tingnan niyo naman po. Nakikiagaw din si Astig. <laughs> Ah, <laughs> ah, winawagwag niya pa eh. <laughs> Kahit nakakaladkad na siya eh. Oh, yabang talaga ni Astig eh. Niwawagwag pa eh. Hindi niya kayang agawin. <laughs> Ayan, galit na si Astig. <laughs> Hindi niya maagaw, dinaan niya na sa tahol. <laughs> Ah, kayabang-yabang ni Astig eh. Ah. <laughs> Malaki pa sa kanya yung laruan niya eh. <laughs> Astig, malaki pa sa iyang manok, Astig. Hmm. Si Astig ang nagwagi. Tingnan niya po. Oh. Nagpaubaya na si Sarah sa si Goku. <laughs> Siya na nagmamayari ng manok. Oh. <laughs> Galing-galing talaga ni Astig eh. Oh. Naagaw niya na yung laruan. <laughs> Huwag mo sisirain yan, Astig, ha? Astig, huwag mo bubutasin yung laruan niyo, ha? Laro-laro lang.
Ayan naman po yung iba. Ayan sila. Ayan. Si Caramel may sariling mundo, oh. Naglalaro din si Caramel. Hmm. Ayan si Tita Iron, si Kuya Bara, ay si Daddy Barako nila, tapos si Janelle. Hmm. Ayan sila. Si Gracia yung nakahiga sa upuan. Si Grace naman yung nakahiga sa kahon. Hmm. Ayan si Astig, naglalaro-laro lang si Astig.